Talaga ho, inay. Habang nakikilala ko ho ang ugali ng magkapatid, lumalabas ho na si Ismael palang totoong tao. Kahit ho marami siyang kababalaghan tsaka kapiliw ang ginagawa. Eh, natural lang naman ho sa kanya yun eh. Nakakatuwa pa nga ho.
Alam mo, anak, walang nakakapagtaka doon. Mabait ang namatay na asawa ni Don Ramon, si Doña Chedeng. At natural lamang na magmana ang kanyang tunay na anak.
Tunay na anak? Bakit ho, inay, ano ho si Bongbong?
Anak, makapagtatago ka ba ng lihim?
Kabuwanan ko noon, kinakailangan pumunta sa Amerika si Ramon. Isang araw, habang ako'y naliligo, ako'y nadulas at bumagsak sa sahig. Napaanak ako ng wala sa oras, pero patay ang bata. Dahil sa pagmamahal ko kay Ramon, at ayaw ko siyang mabigo at bigyan ng sama ng loob, kinausap ko ang aking matalik na kaibigan para kumuha ng batang maampon at ipapalit sa anak naming namatay.
Kilalang kilala ko ang mga tunay na magulang ni Bongbong. Ubod ng tamad ang kanyang ama. Bukod pa sa ulito, eh manginginom ng alak. Pero ang nanay niya, napakabait at napakasipag. Kayang-kaya sana siyang buhayin eh, na mag-isa. Kung hindi lamang kinukuha ng kanyang asawa ang kinikita niya para ibili ng alak at... Alam mo, maswerte nga si Bongbong eh, sa pagiging isa niyang Mondragon.
Sinong kaibigan yon? Walang dapat makaalam. Hindi dapat sirain ang aking ambisyon.
Hindi pa ito nababasa ni Papa. Hindi niya dapat malaman na hindi ako isang tunay na Mondragon.
Niyo ako hinahanap.
Eh, may sakit ang papa niyo. Laging sumasakit ang tiyan. At palaging nahihilo.
Eh, bakit hindi dalhin ni Kuya sa ospital?
Eh, lagi nga hong pinupuntahan ni Dr. Garcia eh. Lagi nga hong binibigyan ng gamot. Pero wala namang nangyayari. Alam niyo, senyorito, masama lang hong magbintang, pero
Pero ano po?
hindi ko ho gusto yung kilos ng kapatid niyo, ni Senyorito Bongbong. Parang nilalason yung papa niyo.
<laughs> Kailan ho ba wala si Kuya sa bahay?
Sir Ismael, tamang-tama lang ang dating niyo. Kaalis lang ni Sir Bongbong, kasama yung lahat ng alalay niya.
Tara. Papa. Papa.
Ismael, bakit?
Kailangan po tayo umalis dito bago tayo abutan ni Kuya.
Ano? Bakit?
Tsaka na po ako magpapaliwanag.
Ano?
Tulungan mo ko. Pakikuha nga po ng balabal dyan. Pakilagay lang po sa likod. Dahan-dahan, dahan-dahan. Aling Sheila, mabuti po sumama na po kayo sa amin.
Huwag na. Ang mahalaga, maitakas mong papa mo. Ako nang bahala sa sarili ko kay Sir Bongbong.
Maraming salamat po.
Oo.
Bukas alis na tayo.
Hindi ba pwedeng dito na lang tayo?
Hindi pwede. Kailangan maihatid na kita.
Colonel, bakit wala pang balita tungkol sa taong inutusan mo na ligtas si Aba?
Kaya nga ako narito. Meron akong magandang balita para sa'yo. Natagpuan na ng mga tauhan ko ang mga bangkay ng mga kidnappers.
Ang bangkay ni Aba.
Pero yun ay isang magandang palatandaan na buhay pa ang kinakapatid mo.
Eh bakit hanggang ngayon wala pa sila? Nasaan? Baka patay na yon. Hindi lang makita ng mga tao mo kung nasaan ang bangkay nila.
Malalaman natin.
Siya na lang ang titira kong kamag-anak. Ayoko may mangyari sa kanya.
Huwag kang mag-alala, Mayor. Hanggat hindi natin nakikita ang bangkay ni Habatakob, hindi tayo dapat mawala ng pag-asa.
Gusto ko siyang makitang buhay.
Gagawin ko lahat ang magagawa ko, Mayor.
Salamat, Colonel.
Jacob, come on, let's go!
Nag-English ka na naman.
Eh, sino pang hinihintay natin dito?
Pwede ba? Hintayin na natin si Tata Kanor. Darating na yon. Sabi niya darating siya.
Well, when? Kailan? Kanina pa tayo naghihintay.
Darating yon. Oh, ito na pala eh.
Wow! Ang ganda! Limousine, meron palang ganyan dito?
Alam mo naman, hambog yan eh.
Oh, sumakay na kayo.
Tayo na.
Ito yung pinagmamalaki kong kotse ng pinsan ko.
Jacob, ayoko sumakay dyan!
Bakit?
Sasakyan ng patay yan eh!
Ayos lang yan, halika.
Ayoko! Ayoko sumakay dyan! Ayoko sumakay dyan!
Kayang-kaya mo yan. Maganda yan.
Jacob, ayoko!
Mukhang patay si Tata Kanor pero buhay yan. Halika.
Ay, ayoko!
Halika.
Sasakyan ng patay yan eh!
Tara na. Ayaw mo sumakay?
Subukan mo.
Biro lang. Akala ko epekto ulit eh. Sige na, sakay na. Ayaw mo talaga. Ako sasakay. Ayan.
Ayoko eh.
Kaya, sanayan lang yan.
Ayoko, natatakot ako eh.
Kayang-kaya mo yan. Sanayan lang yan. Sige, upo.
Ako ayoko talaga, natatakot ako.
Tata Kanor yan.
Ayoko.
Sige na.
Natatakot ako. Ayoko, ano ba? Ayoko naman eh.
Tara. Nandiyan ba si Kernel?
Nandito, halika kayo.
Tara.
Sige.
Bilis-bilisan mo na ang panonood mo, ihahatid ko na kayo. Magbibihis lang ako.
Apo.
Sino bang kumuha niyan?
Ate Mabel, hindi po ba pulis kayo? Baka po pwede niyo kami tulungan.
Bulet, Ray! Dali, alis na tayo! Bulet, ano balik ka na?
Putukan mo!
Dali, yuko kayo! Halina kayo! Dali! Bilis!
Sa harap kayo. Dito kami. Tara! Tara, dito tayo.
Bilis!